Yung building na gray, yun yung C I I T. So, tanaw siya mula dito sa studio apartment unit. So, eto yan. Yan yung building ng sixty Kamuning, uh, Residences. Yan. May katabi siya na quick clean. So, pwedeng dyan magpa-laundry. So, four to five minutes walk siya from C I I T papunta dito sa sixty Kamuning Place. Sa ngayon, naka-open yung gate. Pero meron yung gate. Yan, nandyan. So, try natin. Pakita ko sa inyo. Yun. Yan, nakasara. And then, pagpasok ko mismo ng gate, meron dyang security guard. So, ang ina-allow lang dyan ay um, dapat parents or kung sino lang yung ililista sa kanila na pwedeng pumasok. Pero bawal ang, I think parents lang ang allowed. So, eto yung pinakang hagdan niya. Sa fourth floor, yung pinakang unit. So, eto na, dito na yung fourth floor. So, doon tayo sa room four oh five. So, ito yung room, room four oh five. Pagpasok nyo, naglagay na rin kami dito nitong shoe rack. So, pwedeng paglagyan ng mga sapatos ng kids. And then, yan, laundry basket. Tigigisa na rin sila diyang tatlo. And then, yan, ito yung C R. So, pag binuksan mo na siya, yan, super clean siya. Naglagay na lang kami dyan ng timba, ng pail at saka ng tabo. And yan, meron din sila diyang upuan para maglalaba and trash can. So, pwede maglagay dito ng mirror para meron sila dyan nalagay din pang toothbrush. And then, ito yung kanilang study table. So, tigigisa sila dyan. So, kulang pa ng isa yan. So, yan, meron na dito dalawa. Ito yung kitchen. So, meron ng induction, rice cooker, and kettle. Yan, meron din diyang langgana. Then, dito yung pwede silang maglagay ng groceries. So, yan, may space sila dyan para sa kanilang mga groceries, condiments. Yan, dito yan. Pwede silang maglagay. May mga drawers din dyan sa baba. So, pwede rin paglagyan ng iba't iba pang kailangan nilang gamit. So, pwede din dito ilagay yung uh, walis. And then, may trash can na rin dyan sa gilid. Ito naman yung dining table. Tapos yan, meron din sila dyan na pinggan, baso, et cetera. So, complete set na halos talaga, guys. Mga mams.
Ito yung ref. Mini siya, pero actually hindi rin. So yan, may freezer siyang ganyan. And malaki siya, pwedeng paglagyan ng mga pagkain ng kids. Etong bed na to, yung semi-single, semi-double, yan yung sa daughter ko. And para sa kanyang mga magiging roommates, ito yung bunk beds. So, dalawa, tig-isa sila. And then, etong Orocan na storage cabinet na may drawer and may susi. So, yan, tig-isa din silang tatlo dyan. Yung isa sa gilid. And yung aircon nandito rin, one point five horsepower. So, yan. So, eto yon yung kanilang kabuuan ng studio unit.
Patros na lang dito.
So, meron pa ditong space eh. Maglalagay pa ako ng isang extra uh, study table at isa pang Orocan kasi nga dadalawa pa yung Orocan and dadalawa pa din lang yung study table. So, ang kailangan na lang nilang dalhin is yung mga bedsheet at saka pillowcase at saka mga kumot. So, yun. The rest, almost complete na dito. Ready na siya para sa mga mag-move in. So, yan. Ito yung ating pinto. Diyan. So, walang curfew, pero merong quiet time na ten P M onwards.